Tara na, let's go. Dito tayo sa
Mapagpalang gabi po. Bago matulog, ayan po, anong oras na?
Wow! Grabe, ganda ng area mga kasuki.
Alas onse beinte. Ito po ang aking inumin, garlic water
Dami din pagkain dito. Yung order namin kanina meron.
with lemon.
Meron silang crispy pata. Saka itong crispy fried onion.
Garlic water with lemon. Ito po yung lemon, no?
Siyempre yung special bulalo. Bulalong bukaro ata.
Yung garlic water, yung bawang, maganda sa puso yan, tsaka sa daloy ng dugo.
Ito yung bulalo.
Yung bawang, ano po? At maganda po sa ating metabolism.
Ayun, yung bukaro.
Yung lemon, vitamin C.
Crispy kanina.
Iniinom ko po ito sa umaga bago mag-almusal.
Mm.
Halimbawa, nagising po ako sa umaga, gagawa na ako ng ganyan. Kung walang lemon, kalamansi. Or kung wala po yung dalawa na yon, konting suka.
Pinawag na tayo mga suki. Merry Christmas this year, Merry celebrate blessings together ng
Yan ang aking ginagawa pong daily maintenance araw-araw.
Ano po, kain tayo?
Bago mag-almusal, ito po.
Kain tayo guys.
Pagkatapos kong uminom nito, at saka lang ako mag-almusal, after thirty minutes, doon po ako mag-almusal.
Tikman natin itong tawilis. Para ito siyang bulalo.
Sa gabi naman,
Tuyo ba?
ito,
Hindi na ako.
bago ako matulog. Ano po?
Ang sarap.
Bago naman matulog.
Yung suka na.
Oh.
Ang dito sa bulan.
Yung bawang.
Ang sarap yung tawilis mga suki. Tikman niyo po pag pumunta tayo dito sa Leyte. Sarap. Crispy pata. Hmm? Suka.
Ito yung bawang. Yung buto ng
Oh.
buto ng ano, lemon. Yan ang aking daily maintenance, araw-araw.
Crispy yung happy dali parang parang dito nagluto galing.
Wala pong paltos. Alam niyo po, maganda sa katawan yung vitamin C.
Sarap dito.
Pandagdag resistensya, panlaban sa bakterya o mikrobyo. The best po. Nasubukan ko na po. Matagal na ako umiinom nito. Araw-araw. Tandaan niyo po, bigay ng Diyos. Siyempre, una sa lahat, sa Diyos ka muna magpapasalamat kasi Diyos po naglalahan ng ating garlic water with lemon or kalamansi or konting suka. Amen po ba? Siyempre naman. Amen.